Kumpirmado, pumanaw na ang dating sikat na Taiwanese actress na si Barbie Hsu na unang sumikat at talaga namang minahal ng bawat Pilipino nang gampanan niya ang lead role na Shancai sa hit series na Meteor Garden na talaga namang pinagkaguluhan ng bawat Pilipino at sumikat ng husto noong early 2000.
All screaming.
<laughs>
How did it feel for you, Barbie?
就上次一起唱歌，我觉得非常非常的感动，然后那个场面。
对。
Kinumpirma mismo ng kapatid ni Barbie Hsu na si Dee Hsu ang balitang pumanaw na si Barbie o mas kilala ng mga Pinoy bilang Shancai. Unang kumalat ang balita sa social media nito lamang mga nakaraang linggo na di umano'y pumanaw na si Barbie Hsu, subalit nanatili itong haka-haka lamang dahil nang subukan hingan ng pahayag ang pamilya ni Barbie Hsu tungkol sa rumor ay naging tikom ang bibig nila. Subalit kumpirmadong pumanaw na nga ang dating sikat na Taiwanese actress na si Barbie Hsu at mismong ang kapatid nitong si Dee Hsu ang nagkumpirma na dito. Ayon sa inilabas na balita ng South China Morning Post ngayong araw, kumpirmadong pumanaw na nga si Barbie Hsu sa edad nitong 48 years old. Pneumonia ang dahilan ng biglaang pagpanaw ni Barbie Hsu. Ayon sa opisyal na pahayag na inilabas ni Dee Hsu sa publiko sa pamamagitan ng kanyang manager kung saan kinumpirma na nga niya na totoo ang kumalat na balitang pumanaw na ang kanyang kapatid. Thank you for your concern. During our family trip to Japan for the New Year, my beloved and kind sister unfortunately left us after suffering from influenza complications. I am grateful to have been her sister and I will always cherish and remember her. Shan, may you rest well, forever loved, together in memory. Labis naman itong ikinagulat ng publiko, particular na ang mga tagahanga ni Barbie Hsu na una siyang minahal sa pinagbidahan nitong hit series na Meteor Garden noong early 2000. Gulat at hindi makapaniwala ang mga tagahanga ni Barbie Hsu dahil batang-bata pa raw sa edad nitong 48 years old, subalit pumanaw na nga siya dahil sa kanyang sakit sa mga komplikasyon nito dulot ng influenza at pneumonia.